Meron ka bang ano, mga, hindi naman paraan. Oh, I guess pwede mong sabihin paraan para ano, para makontrol mo yung Tourette's mo.
You're so lucky.
Ano lang, kailangan ko lang ikalma lagi sarili ko.
Ah.
Oh, baga parang andyan na yan eh. Baga parang kailangan ko talaga siyang anuhin.
Oh, hindi mo siya maiwasan.
Tama.
Mas mai-stress ako kung hindi ko siya tatanggapin.
No, I love your motto na hayaan mo ang stress ang mainis sa'yo.
<laughs>
<laughs> I love that.
<laughs> Birthday ko, ma'am, sa Sabado, di ba?
Tawanan.
Meron kang birthday message sa akin. May 17.
Oh my gosh!
Magka-birthday kayo na.
Magka-birthday kayo, Marlon!
Magka-birthday kayo pala.
Oh?
Ni Noel!
Oh, birthday ni Daddy sa May 17 na
Oh my gosh!
Oy, talaga po.
rin.
Happy birthday, sir, ah.
Oh my gosh!
Happy birthday din sa'yo,
What's the
Happy birthday sa atin.
Marlon.
odds? Oh my goodness!
<laughs>
46.
Magsi-60 na siya, Marlon.
Hindi halata kay sir, ah. Para magkaedad tayo, sir, ah.
No.
<laughs>
It's, gusto mo? You wanna join us?
Layo po sa amin, eh. Sa bahay lang po kami.
Ay,
Tsaka bibiyahe pa
Si Marlon kami sa YouTube.
alam ko na, Marlon.
pa po ako eh.
I'll give you pang celebrate.
Ah!
<laughs> Kuya,
Hello po.
Okay lang kayo?
kumusta?
Hello po. Kamusta po?
He's good, he's good.
I know. Yeah, pa-picture tayo sa kanya. <laughs> Nakilala kita, kuya.
Hello po. Sige po.
Ha?
Yung ano sa, nasa Batang Quiapo.
Nasa ano ba siya? Nasa YouTube?
<laughs> Di ba ano, kuya?
Yes, yes po.
<laughs>
Hindi nga po.
Yes po.
Ay, we.
Oo!
Talaga?
Po.
Siya
Oh my
Ang
yun.
gosh!
galing.
Uy, pa-picture kami sa'yo, ah.
Mamaya pa picture, kuya.
Mamaya. Anong ginawa mo sa Batang Quiapo? Anong ginawa mo dun? Anong...
Isa po ako sa mga artista po dun eh.
Oh, yung ano, yung Pen Medina, oh, yung ano,
Ako po yung kasama ni Pen Medina. Yung
Oh, I see.
Ang galing.
sidekick ni, not sidekick, sidekick.
<laughs> sidekick.
<laughs> Alam mo ba si Pen Medina is ano, artist yun?
Sorry.
Ang galing.
Ano nga tawag sa kanya dun?
Na-chef on ka yun, ha?
Don, ano siya? Don?
Don Marsing.
Don
Don Marsing,
Don Marsing.
Marsing, ayun.
oh. <laughs>
<laughs>
Kami po yung nagkapapunto na yung sumigaw ng Don Marsing!
Ah, <laughs> sige nga.
<laughs> Gano'n, gano'n.
Ang galing.
Manood kasi hindi ako nanonood kasi ang tagal-tagal eh.
Ay, naku.
Nanonood lang ako pag may mamamatay eh.
Diba yung ano kami nagkabundo, tapos siya nakapundo sa amin. Mayaman na siya.
Ah.
Don Marsing!
Don Marsing!
Don Marsing!
Eh.
Don Marsing.
<laughs> Ang galing mo naman, Honey. Namukhaan mo siya. Ang galing. Ano kasi to? Avid fan to ng Batang Quiapo. Walang pinapalampas siyang ano, episode.
Episode.
Araw-araw.
What's the odds, honey? That you'll see him?
Ano?
<laughs> Paano mo siya namukhaan?
Popular na yung mukha ni Kuya.
Ganon.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi, magkakamukha
Bihira.
Artistahin na siya.
na mga Pilipino eh.
<laughs>
Natangi yung aking mga galaw eh.
Hindi eh, madami
Napansin mo yung ano.
Hindi.
namang may kondisyon na kagaya mo eh.
Hindi kasi siguro ano si Kuya sa ano, si Sir sa, alam niya na ano, nagda-dry.
Yeah, and then na, ano, na-picture siya sa ano, sino kumuha sa'yo?
Kaya alam niya. Marami akong nilabasan, sir, na ano eh, sa
Hindi yung nag-interview sa'yo nun na ano.
marami po eh, MMK, nag-ano po ako dyan, si kay Ogie Diaz, kay Karen Davila.
Ah, Ogie Diaz.
Opo, marami po ako din na
Hindi ko matanda kung sino nag ano.
Baka nga, parang may naalala akong ganun.
sa Colgate commercial.
Oh, Colgate commercial din, ha?
<laughs>
Opo.
Ay, grabe.
Yung Smile Strong.
Oh my God. <laughs>
Tapos sa MMK naman, yung Manibela title niya.
Oh my gosh.
Oh, yun, yung Manibela.
Ano yung story mo yun?
Opo.
Oh, sige nga, hanapin ko siya.
<laughs>
Panoorin ko siya.
Pa-picture tayo, tapos ipapagmalaki ko yan dun sa amin.
Yes po. <laughs> Saan ba kayo, ma'am?
Sabi ko, ha?
Saan po kayo?
Sa South San Francisco.
Ah, sa Francisco po kayo. Galing po kayo ng ano.
Oo.
Imported po pala kayo, ma'am.
<laughs>
Kayo po ni sir, galing doon.
<laughs> Yes, kaya ano, kaya nanonood siya ng YouTube.
Parents mo, sir.
Oh, ano, nag-aral po ako dito.
Ah, lahat kayo doon galing.
Nag-aaral siya. Oo, mga
Hmm.
Hmm.
taga doon po kami.
Ay.
Ako talaga yung taga doon. Kayo, taga dito naman kayo eh. <laughs>
<laughs> Eh, siya yung pinanganak
Ah, si sir pala yung taga doon talaga.
Mm.
doon.
Ako yung pinanganak doon.
Hmm. Pero yung accent ni sir parang pandito, tapos yung accent niya pandun talaga, no?
<laughs> Oo. Yun na nga eh, na ano na ako.
<laughs> Kuya, wala akong accent ha.
Oh!
Alo, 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 alo.
<laughs>
Filipino accent ko ha.
Yung ano naman, pang-imported talaga yung salita eh, no?
Oh, oh.
Hindi ah.
Sabi ko sa'yo eh, ayaw
Salita mo talaga ano eh.
Hindi.
maniwala.
Salita mo talaga galing sa labas eh, no?
Ayaw maniwala. Ano, hindi,
<laughs>
No, hindi
ano kuya, yung mga tipong
Halata halata ano, oh.
ah.
sosyalin na ganun, di ba?
Ah, yan sa
Hindi, hindi.
Mga ano, mga
Hindi siya makaka...
Hindi ako papayag.
tipong,
Para bang siya yung doon lumaki, no?
<laughs> Hindi ah.
Ah, <laughs> kita mo?
<laughs> 27 years old na ako
<laughs>
Oo.
umalis dito, no?
yun na nga eh, 20,
Di ba yung ano naman yun, 27, so samantala sa atin, 27, gano'n.
oh, 27.
27, sabi mo.
<laughs> 20, kanya 27, di ba?
Ah.
Oo,
<laughs>
27.
oo,
Kuya,
<laughs>
oo.
niloloko mo ako ah.
Ganun yung ano ni ma'am, no?
<laughs>
<laughs>
Ano kasi kuya, na-adapt na siya. Adapted na, adapt.
Honors kay sir.
Hindi, dentista po. Kaya, good job kuya, na ano ko yung <laughs> Hindi ko napansin na nasa Colgate commercial ka pala. Kaya,
Pero ano pa siya sa YouTube? Yung story nung sa Colgate na yun, hinango siya sa totoong kwento ng buhay ko. Hindi naman dahil sa yung sa, di ba yung sagat lang, yung sa smile.
mm, mm, mm.
Kumbaga parang yung ang ano niya, parang inspiring siya na parang yung smile strong, parang marami kang struggle sa buhay, pero kumbaga parang mingiting ano ka, mingiting
Nakapag-smile ka pa rin.
Nakapagngiti pa rin, oo.
matibay ka. Oh.
Yeah, that's typical Filipino.
Yung ano nila, ads nila, meron siyang malalim na meaning
Ba, meron
Oo.
Uh-huh.
na gustong iparating na mensahe.
Yeah. Yeah.
Ganun din po siya.
inspirasyon ko sa amin eh.
I know.
Like yun eh.
Thank you, thank you po.
Ang galing.
<laughs>
Nagpapagamot ka ba para sa Tourette's mo?
Dati ako sa neuro. Pero kasi ang tulad kasi wala talaga siyang ano na tawag na
Wala. But you can
Yun, oo, oo nga eh.
gamot o wala siyang cure.
control. But you can control it.
No po. Meron siyang pwedeng inuming gamot na makatutulong na mabawasan yung mga tics.
Mabawasan.
Mm.
Pero hindi siya mawawala.
I think pareho lang ang ano eh.
So, dati mas malala yung mga tics mo, kuya.
Nung hindi pa niya na, ano, hindi pa niya na,
Ano po, mas tingin ko mas ano siya ngayon kasi yung Tourette, mas naging active siya pag yung stress.
Mm.
Pag ano siya, mas lumalakas siya.
Ah. Kuya, nagda-drive ka. <laughs> Forever ka mas stress dito.
Oo, kaya talaga. Pero yun talaga.
<laughs> Oo nga naman.
Pero wala ano eh, baga parang wala kang choice eh.
Mas stress ka.
Kailangan mo talaga labanan yung stress mo.
Meron ka bang ano, mga, hindi naman paraan. Oh, I guess pwede mong sabihin paraan para ano, para makontrol mo yung
You're so lucky.
hmm?
Tourette's mo.
Ano lang, kailangan ko lang ikalma lagi sarili ko.
Ah.
Oh, baga parang andyan na yan eh. Baga parang kailangan ko talaga siyang anuhin.
Oh,
Mas
Tama.
hindi mo siya maiwasan.
ma-stress ako kung hindi ko siya tatanggapin.
See, kuya, ganyan ang prinsipyo ko. Kaya ganito itsura ko. Magsi-60 na
Kasi
Opo.
ako.
kami, meron,
Hindi ka halata 60, mama.
60 na
Parang
<laughs>
ako next month.
50 ka lang eh. Parang 50 lang eh. Parang 50 lang po eh.
Yeah, thank you.
Hindi.
<laughs> Ako may ano ako, may yung psoriasis ko
may psoriasis siya.
Pareho silang dalawa.
triggered siya pag ano, pag may
Stress usually
Stress.
stress, pag
yan, ano.
Oo, yun din. No?
na-stress ako.
Kami naman ganun, yung stress yung nagaan talaga eh. Yung talaga yung pinaka, ano, mabigat.
At kalaban natin yung stress eh. Eh kung alam mo ilang kalaban, bakit huwag magpapaka-stress?
Oo, tama.
Diba?
Tama naman.
Tama. Diyan na yan.
Hindi, andyan na talaga yan.
Anong gagawin mo?
Pero gumawa ka ng parang labanan yung stress. Diba?
Hmm?
Mm.
Paano siya lalabanan? Kasi pag nagpakain ka sa stress, mas ano ka?
True. Wala, lugi ka.
Mas pa-stress ka.
Ano ka?
Baka parang ano yun eh, problema. Di tawanan yung problema mo. Hayaan mo yung problema, mainis sa'yo.
<laughs>
Kasi tinatawanan mo lang,
I like that.
Tama.
kasi tinatawanan mo lang siya eh.
No, tama naman.
Diba? Kasi tinatawanan mo lang siya eh.
Kasi hindi mo, wala ka talaga magagawa kasi mangyayari at mangyayari talaga siya, 'di ba?
Uh-huh.
Oo po.
That's true.
Kaya pag malaki ka masaya, di masaya buhay mo, hindi ka tatanda, di ba?
Mm.
Tama.
Di mo si ma'am, magsi-60 na pala, pero mukhang 30 lang, mahigit, no?
Oh.
Ah.
Palatawas.
Ah, ikaw naman ah, Marlon ah.
<laughs> Parang
<laughs> Niloloko mo na ako niyan.
Market.
halata yung pambobola ko, ma'am, no?
Oo.
Oo nga, oo.
<laughs>
Di naman.
<laughs> Halata na.
<laughs>
Sama ko sa vlog ko, ma'am, ha?
Sure, sure.
Oh.
Oba.
Ay, yung camera ko, ma'am, baka meron ka message, ma'am, dyan, yung camera ko.
Ah.
Nasabi sa ating biyahe.
Ay, we. Ito yung ginagamit niyo pang camera.
Ah, naka-ano ka?
Abo.
Oh.
Ah, ang galing.
Oh my gosh, I love your motto na hayaan mo ang stress ang mainis sa'yo.
<laughs> Mm.
<laughs> I love that.
<laughs> Birthday ko, ma'am, sa Sabado, di ba?
Tawanan.
Meron ka mas birthday message sa akin. May 17.
Oh my gosh!
Magka-birthday kayo na.
Magka-birthday kayo, Marlon!
Magka-birthday kayo pala.
Oh?
Ni Noel!
Oh, birthday ni Daddy sa May 17 na
Oh my gosh!
Oy, talaga po.
rin.
Happy birthday, sir, ah.
Oh my gosh!
Happy birthday din sa'yo,
Happy
Look at
Marlon.
birthday sa atin.
us! Oh my goodness!
46.
Magsi-60 na siya, Marlon.
Hindi halata kay sir, ah. Para magkaedad tayo, sir, ah.
No.
<laughs>
It's meant to be, Marlon, na magkita kayong dalawa.
Magka-birthday pala tayo, sir, ah. Saan kami celebrate, sir?
Oh, gusto mo? You wanna join us?
Layo po sa amin, eh. Sa bahay lang po kami.
Ay, alam ko na, Marlon.
Tsaka bibiyahe pa po ako, eh.
I'll give you pang celebrate.
<laughs> Kaya naman, ma'am.
Oo. Ano yan, talagang pinagtagpo talaga kayo.
May 17 din po kayo.
At lalo na napapanood mo pa siya lagi.
<laughs> Kaya pala maanong loob mo sa asa dahil magkano pala tayo eh.
<laughs> Magka-birthday.
Magkaugali pala tayo, sir.
Birthday kayo!
<laughs> Kaya pala, sir, pogi din kayo, sir, no?
Oh my God!
No.
<laughs>
Naniniwala ka ba sa yung mga pinanganak na may 17, mga gwapo at mabait talaga yan?
Oo, talaga.
Marlon, sandali lang.
<laughs>
Kaya ko pinakasalan siya kasi pangit. Naghanap ako ng pangit para hindi ako pagpapalit kahit kanino.
Para hindi, ano?
Pero magandang loob, di ba?
Pero totoo talaga yan, hindi ka maganda lalaki yung mga pinanganak na may 17, pero malakas ang sex appeal.
Wow!
Ah. <laughs>
Ha?
<laughs>
Kaya nga, sabi namin, sir, inyo na yung ganda lalaki.
Oo.
Amin lakas ng sex appeal.
<laughs> Ah.
Di ba, sir? Kasi
Tama.
Oh my gosh!
kung di
Tama ka dyan, Marlon.
malakas ang sex appeal ni sir, ma'am, sa ganda mong yan, hindi ka mapaibig ni sir.
<laughs>
Tingin ko naman kasi, ma'am, nung kabataan mo, talagang maraming siguro nanligaw sa'yo, pero kay sir ka bumagsak.
Ay.
Galing naman talaga.
<laughs> Magaling ba ma'am bola, ma'am?
Ang galing.
Hindi bola yun, Marlon.
<laughs> Believe na
<laughs>
<laughs> Nagsasabi
ako.
Totoo yan, hindi ba?
lang na totoo, no?
<laughs>
Oo, totoo.
Maniniwala na ako niyan, ha? Malapit na ako maniwala, Marlon, ha?
Pag ano kasi, yung tulad kasi, pagka yung masaya ako, lumalakas din siya. Kaya mapapansin niya medyo naging active
Oh. <laughs>
Aha,
din siya.
Nai-extreme din siya.
kasi na-excite siya eh.
Oh. Na-excite, oh.
Yes. Actually, Marlon, it's kind of similar din sa mga may Parkinson na pag
Extreme din siya, ano.
Mm.
na-stress sila or na-excite, lumalakas din yung ano nila, yung involuntary movement.
Mas umaano po. Mm. Mm.
Marami rin ako pasyenteng may Parkinson's eh.
Hmm.
Ay, ano po kayo, ma'am?
So, ano,
Doktor po kayo?
Dentista,
dentista ako.
Ah, dentist mo.
dentista.
Eh, lalo na Pag pumunta ka ng dentista, natatakot, di ba yung iba?
<clears throat>
Opo.
Lumalakas.
Kabado, oo.
Opo. Ano sa'yo, sir?
Saka biologic.
Ano sir?
Psoriasis, kuya. Doon lang.
Pero sir, kahit na meron tayong ganung na disability, kumbaga parang ano tayo, oo.
Hindi natin iniisip na disability talaga para sa atin eh.
No, you don't look at it.
Hindi, kumbaga parang ano sir eh, hindi mo sabi PWD, person with disability.
Ano siya? Mm.
Para sa akin din kasi yung PWD, person with determination.
<laughs> Oh,
Di ba?
Wow.
Di ba?
ang galing mo dyan, kuya!
Yun yung ano natin, di ba?
Yes.
Hindi
Oo, tama naman.
<laughs>
ano, ang galing nga ni Lord, eh. Kumbaga parang meron kang ganyan, pero bibigyan ka naman niya ng isang ng talent na iaangat mo. Kamukha ko, may Tourette's ako, pero binigyan niya ako ng talento na magmaneho.
Mm.
Uh-huh.
Talagang ano eh, peperfectin niya talaga yung ano mo.
Mm.
Kumbaga parang kulang ka rito, pero iangat ka naman niya sa ganitong bagay.
Make him your inspiration,
Oo, yun yung maging kaya kumbaga parang hindi yan sa atin, ano, hindi yan hadlang para yung sarili mo, ilugmok mo na parang hindi kasi ganito ako. Para ikahiya mo yung sarili mo, di ba? Maging proud ka.
Oo.
Parang kahit ganito ako, meron akong kayang gawin.
Kasi kahit na ano,
Kung meron ka message sir sa mga kagaya natin na tila pinanghihinaan sa buhay, ano masasabi mo para lumakas yung loob nila?
wag nilang isipin na ano na ang mga struggles natin na disabilities, hindi siya disabilities. Opportunity lang siya para ipakita kung gaano kalakas tayo.
Always.
Ikaw naman sir, di ba sir, napanood yung mga videos ko po.
Hmm.
Ano ba masasabi niyo sir? Ano maganda ba yung ginagawa ko sir?
Oo. Magandang inspiration yun sa mga Pilipino in general.
Mm.
Kasi
Yeah, not just the people with disability, everybody.
Na may disabilities.
Kasi
Mm.
yeah.
much more for the normal people na walang problemang
Mm.
Dapat ano sila.
physical, the more that they have to be na inspired na if you guys can
Mm.
Do better.
do better, di ba?
Dahil
Like, so can they, di ba?
Mm.
Ganon din sila dapat.
na hindi.
Wala naman silang kapansanan, so walang reason para mawalan sila ng
Pag-asa, no?
No.
pag-asa.
Mm.
Yeah, that's right.
Eh sa atin naging biyahe, ma'am, ano masasabi sa atin naging biyahe?
Ay, smooth.
Na ano ba?
Oh my gosh, it's fun.
Smooth.
<laughs>
Smooth.
Smooth.
Smooth ang biyahe.
You're fun, Marlon.
<laughs>
Thank you, ma'am.
You rock.
Dito po.
Yes!
Okay.
Kumpleto ng linggo ko.
<laughs> Happy birthday na sa kanya, Marlon.
Ito po.
Birthday sa amin.
<laughs>
No?
Pina-birthdayhan mo siya.
1,
1,
<laughs>
2, 3.
2, ang
So,
Thank you po.
marami, kuya.
Ay, dami naman yan, ma'am.
Marlon. Pang ano nyo, pang birthday mo.
Hindi, kuya. Pang birthday mo na rin.
Ay, thank you po, thank you, sir. Happy birthday po, sir.
Pang birthday mo yan.
Happy birthday din po. Thank you po.
Ingat po, kuya.
Thank you po, thank you po.
<laughs> Happy birthday, ha,
Thank you, Marlon.
Salamat po, ha.
Marlon.
Salamat po. Salamat po.
Hope to see you again.
Thank you, ma'am. <laughs> Ang pait naman nila, ma'am.
<laughs>
Ang bill nila, ano lang, 290. Binigyan ako ng 2,000 pesos. Pa-birthday daw. Kasi yung asawa ni ma'am, ka-birthday ko, May 17. So, birthday ko nga pala, May 17. Thank you, Lord!